Siyempre magpapares ka ng ganyan na ganyan, hindi ka mag-ano ng Ewing back to back. Deep Ewing, oh. Homo. Homo erectus. <laughs> Split Ino. Ang ganda, oh. Uy, huwag ka malikot. Ano to, lalaki?
Sige, ayusin mo muna, balikan kita. Sige, sige, pre.
Oh, lalaki, oh.
Bakit di mo ba yan?
Huwag malikot, oh. Good morning, Malabon. Sabado de Gloria. Araw ng Sabado. Ayan, oh. Ito yung ano, stage ng simbahan na nilagay dito sa plaza. Pang ano yan, pagsalubong bukas ng umaga. Pero may tinda pa rin tayo bukas ng umaga, Linggo. Siguro mga alas 7 ka na ng umaga makakalatag. Ngayon, normal na oras pa rin tayo. Yan, sila Paring Ray, kami nakalatag na. Bing, si Ace kakarating lang. Sila John John, yan, oh. Sila Mark. Si Dante nakapwesto na yung may tent. Yan, ang pwesto namin, oh. Nasa harap lang kami ng Hulong Duhat Super Health Center. Siyempre, may mga aso. Ayan, naglalatag na si Ace. Sila One. Diba? Ay, si Kulokoy, oh. Ayun, oh. Naku. Buburautin na naman ni Coco yan, ah. Bahala sila. Yan, naglalatag na, oh. Si Mr. C. At si Ace, yan. Yung mga nagmamanok doon nasa dulo. Uy! Ano yun, Koy? Lutino, Koy? Lutino? Akin na lang yung Lutino. Kinuha mo na naman sa tropa mo, ah. Oh. Si Binatog Suman. Suman-suman, ayan, oh. Bit-bit. Yan. Tuloy-tuloy pa rin tayo dito sa Malabon, ha. Meron tayong Sabado at Linggo. May mga bitbit na nakulungan, yung mga bata ron. Oh, parang ang dami.
Bit, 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 bit lang, oh. Yan. Yung may mga paninda dyan, bit-bitin nyo na lang. Yan, kagaya niyan, ni Kuya Tugsuman, ha? Bit, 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 bit lang. Parakit. Ang dami, oh. Yan. Oh, may lutino isa, oh. Oh, may rainbow pa, lalaki. Grabe ate.
Sila nito?
Maaga ng buyer ni Mr. C, oh. Namamakyaw to. Ay, pakyaw na yun, oh. Ang dami, oh. Puro parakit. Yan, si nanay, no? Mayroon ng pinakyaw na parakit. Yan, ang dami, oh. Ah, mga baji, pakyawin nyo na rin, eh. Ay, dano ko, aga. Aga-aga mablog. Kaya, pili lang na, pili. Si Mako. Yan, ha? Busy busy, oh. Dahil na pakyaw, puro para kasi siguro pang pet shop yan. Ah, dumarami na yung tao. It's 7 a.m. in the morning. Araw ng Sabado, Sabado de Gloria. Pagbabalik ng kalbo, eh, no? Yung kalbo na yan. Bagong balik ng Malabon. Ah, opaline Ewing, yellow face, saka opaline. Ang ganda, oh, di ba? Yun. Yung mga ganyan, eh, PM-PM na lang sa presyo.
Para sunod-sunod na, no?
Ganda. Kung gusto niyo magkaroon ng yellow face, opaline.
Mga bakanteng area rin, Mr. Sin.
Wow.
Oo.
Ah, ang ganda. Ah, yung mga nangangarap ng yellow face, ha. Oh, ha. Ang dami ng tao ngayon dito sa ating Tianggian. Ayan sila sir, titingin ng handfeed. Ah, ito yung mga kulungan natin, ha. 17 by 30. Yan na lang yung available. <laughs> May manok pa si Jetro. Ah, kita niyo yung dami ng tao.
100 na, 100. 500 lang, 500.
Yung iba, bit, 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 bit lang, bit-bitan lang. Wala mga pwesto eh. Oh, mukhang nadali na ni Jetro yung handfeed. Yes, ah. Wow, ang aga-aga pang init na oh.
<laughs> Ayun o, yung bata. Yung bata. May dala lobo.
Yan. Wala sila Ace ngayon, ngayong linggo. Sila Boss Dante lang, yan sila Mike, yan, isang hilera. Grabe init. Habang sila ay nasa dagat, kami ay naririto nagtitinda sa Pulo. <laughs> Tianggian na paninda namin. Ah, Tatay Romy oh.
Shout out, Boss Don. Shout out taga San Lazaro Hospital.
Habang nasa dagat kayo, nandito kami nagtitinda.
500 na lang, 500 na lang isa, 500.
Ah, may taglilimandaan dito ha. Susunod 600. Okay, may dala ka charge tatay.
Wala kayo, babayaran ko na kayo eh.
At tayo mag-kulungan na yung paninda oh. Minsan katabad umiikot, ang init eh. Grabe talaga. Grabe init. Buti pa doon sa managmamanok eh, malilim eh. Dito oh. Yung kalbo oh. Yan yung mga pang-out natin ha, sa Alps 1 ha. Pale saka Ino. Yun nasa kanan pale to eh. Ano. Ito naman yung green. Olive saka green. Ganda oh. Ito mga dilaw, maganda pagsamahin sa flight. <clears throat> Yung colony.
Back to back pale. <clears throat> Possible cock yung Parblue Opa Pale. Yung hen naman dyan yung Green Opa Pale. Ayan, diba? Yan. Ganda ng Parblue. Parblue Opa Pale. Ay, ito malikot. 2,000 yan, oh, ang out ko dyan. Pares, 2,000. Pero banded pa lang yan. Nagkukutuan, naghalikan na. Matured na rin.